Hindi pa tapos ang legal battle sa trademark na Eat Bulaga sa pagitan ng Tape Incorporated at nina Tito Vic at Joey. Ito'y matapos na magsumite ng petisyon ang Television and Production Exponents Incorporated o TAPE na nagre-request ng temporary restraining order and preliminary mandatory injunction sa naging court ruling na Eat Bulaga. Ang hakbang ay ginawa ng TAPE matapos ibigay ng Marikina City Regional Trial Court ang karapatan na gamitin ng Tito Vic at Joey ang trademark na Eat Bulaga nang paboran ng Intellectual Property Office of the Philippines ang T V J sa copyright case isinampa nito laban sa TAPE, dahilan para palitan ng TAPE ang title ng kanilang noontime show sa Tahanang Pinakamasaya. Ayon sa legal counsel at spokesperson ng TAPE na si Attorney Maggie Garduque, isang matinding paglabag sa rules at pagdisrespect sa jurisdiction ng I P O sa pending trademark cases. Sinabi pa ni Garduque na walang request sa korte para i-adjudicate ang trademark ownership o kaya i-invalidate ang registered trademarks ng TAPE para sa Eat Bulaga. Kailangan umano magdesisyon ang korte kung may copyright ownership ba ang T V J sa mga audio-visual recordings sa mga past episode na Eat Bulaga para sabihin nagkaroon ng copyright infringement and unfair competition. Ang issue umano ng trademark ownership and cancellation ay irrelevant at off-tangent sa nasabing kaso. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.